Meron pong bulaklak na pinaniniwalaan na nagdudulot ng swerte at magandang kapalaran. Ayon po sa paniniwala, ang pagtatanim ng lotus sa tahanan ay nagdudulot ng magandang kapalaran. Ito ay umaakit ng swerte at makikita po ang lotus sa mga images ng wealth deities o mga Buddhas na nakaupo at ang lotus ay nasa tabi nila. Isa itong magical flowers na nagdudulot ng swerte, kaya't kung magtatanim ka nito sa tahanan mo, aakit ito ng swerte at maaaring makapagpabago sa kapalaran ninyo. Para po sa mga gustong bumili at nais magtanim, ito po ang pamamaraan ng pagtanim. Kumuha po kayo ng uh, isang basong tubig, ilalagay ang lotus seed sa baso at pasisikatan sa araw. Kapag nagkaroon ng discoloration, papalitan lamang ang tubig at pagdating po ng three to six days, sisibol na yung buto ng lotus. So, meron po kayong uh, lotus seeds na makikita dyan sa baba. Kung gusto niyo umorder, dyan po kayo umorder. At kapag yan po ay uh, umabot na ng ten days, mahaba na po yung dahon ng lotus, pwede nyo na siyang i-transfer sa mas malaking lalagyan. Pwede gumamit ng palanggana, pwede gumamit ng malaking paso na walang butas. Lalagyan po ang paso or palanggana ng lupa at lalagyan ng tubig, pupunuin ng tubig at ibabaon po yung lotus doon sa lupa na inilagay ninyo. May tubig po yan at may lupa at ibabaon ninyo yung buto ng lotus doon na may sibol na. Paglipas po ng ilang araw, makikita ninyo lalago yung dahon at makikita ninyo yung ganda ng uh, dahon ng lotus. Di magtatagal, yan po ay mamumulaklak at magdudulot po yan ng swerte sa inyo. Saan dapat ilagay ang lotus? Ilagay sa north area, pwede ilagay sa east area, pwede ilagay sa southeast area. So, ang lotus po ay magical flowers at nagdudulot ito ng swerte. At ayon din sa paniniwala, anuman ang struggle mo sa buhay, basta may lotus ka sa tahanan mo, lahat yan ay mapagtatagumpayan mo at magdudulot ito ng swerte sa inyo. Lalo na po kapag ito ay naalagaan ninyong maigi. Karamihan po sa atin hindi alam na ang lotus po ay nabubuhay na dito sa Pilipinas. Meron din po ako niyan at malago na. Ang uh, lotus po ay mahalaga para sa mga uh, nagnanais po na magkaroon ng uh, swerte sa kanilang tahanan. Simulan niyo po sa paglalagay ng mga swerteng halaman.